So ayun mga pre, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat at welcome back dito sa channel ko. So ayun mga pre, for today's video ay nandito ako sa ating breeding area ng ating mga guppies. So ayan, ito lahat ng mga ref tub ng ating mga guppies. At syempre mga pre, sa video na to ay papakita ko sa inyo yung pinapakain ko sa mga guppies ko kapag wala akong source ng livefoods. So gaya ng daphnia, mosquito larvae, at syempre alam naman natin na yung bbs ay talagang pricey. So ito ang alternative na pagkain kapag wala kang bbs o ibang livefoods ay medyo mababa yung presyo sa market at syempre napakadaling ipakain dahil hindi mo na kailangan mag-hatch gaya ng bbs. So ayun mga pre, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo. Let's go! So ayun mga pre, sa pag-prepare ng pagkain nito, so kailangan natin ng Coke bottle. At syempre ito, tingnan nyo yung takip nito, binutasan natin. So ayun mga pre, hindi to sponsored ha, pero Coca-Cola, ahem, baka naman.
Oh!
So ito lang mga pre yung kailangan natin. At syempre, ito yung tinatawag nating decapsulated shrimp egg. So halos katulad rin sila ng bbs, kaso ito ay minimix lang natin sa tubig o di kaya pwede nating i-direct na pakain. Pero para ma-equal distribute ito sa ating mga alaga, so kailangan nating ilagay sa tubig. So ayan. So pinakasimple lang mga pre ay maglalagay lang tayo ng tamang-tamang amount ng decapsulated shrimp egg dito sa pet bottle na may tubig. Ayan. So Coke bottle to mga pre na binutasan lang yung takip. Ayan. So ilalagay natin dyan. So okay na yan kasi hindi naman masyado ngayon yung pinapakain natin dahil nga medyo kakonti na yung stock natin ng mga guppies. Ayan. At syempre, medyo shake-shake lang ng konti. So shake, para para dancer. Alright.
Seriously, what the fuck are you doing?
So ayan. Konting-konting shake-shake lang at pwede nang takpan. Yan. So para mas mahalo natin ito ng mabuti ito, takpan nyo at i-shake nyo ulit. Ayan.
So, equally distributed na yung decapsulated shrimp egg natin sa tubig at pwede na tayong magpakain sa ating mga alaga. So, lalong-lalo na sa ating mga fry ng ating mga guppies. So, ayan mga pre, dito tayo magsimula. So, ito yung ating mga female ng Japan Blue Gold Double Sword. So, ayan. So, medyo maliliit pa kasi medyo out of stock tayo ngayon ng Japan Blue Gold Double Sword kasi nga yung mga female natin ay naubos. So, kasi nung nakaraan nag-out tayo ng trayo-trayo kaya medyo hindi ko namalayan naubos na pala yung mga marketable size na female ng ating Japan Blue Gold Double Sword. At dito, yung mga male ng Japan Blue Gold Double Sword. So medyo malalaki na to mga pre. Yung iba ay semi-breeder na, ayan. Ang haba na ng kanilang mga sword. So ito pa yung natirang mga male sa first na out natin ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So pasensya na kayo kung hindi klaro kasi yung pagkain natin ay nagsisink sa ilalim kaya doon sila kumakain. So dito, ito yung mga juvie size na male ng Japan Blue Gold Double Sword natin. So ito na yung mga huling batch ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So kasing batch to ng mga female natin na nandun na maliliit. So dito tayo, ito yung fry section natin ng Japan Blue Gold Double Sword. So napakaraming fry dito mga pre. So estimate ko nasa 200 pieces siguro plus yung fry na to. Kung di ako nagkakamali, apat na batch to. So yung alam nyo naman kung gaano kalaki yung mga breeder ng ating Japan Blue Gold Double Sword. So ayan oh. Ewan ko makikita sa camera pero ang dami niyan mga pre. So dito yung mga breeder ng ating Dumbo Ear Mosaic. Yan. So medyo matanda na yung mga breeder natin pero goods na goods pa rin. Ang dami pa rin magbigay ng fry. So tingnan nyo naman yung laki nito. So nasa 2.5 inches yung iba. So dito naman ay yung mga breeder ng ating EBM, Electric Blue Moscow. Ayan oh. Tingnan nyo naman, nakapalda na yan mga pre, yung mga breeders natin. At ang female natin, tingnan nyo. Ang lalaki, ang hahaba. So kaya nitong mag-out ng more or less nasa 50 to 100 pieces na fry sa isang luwaan lang. So eto, yung unstoppable Japan Blue Gold Double Sword natin. Grabe, ang lalaki ng mga female. Parang matured na female ng sword tail. Ayan, tingnan nyo. So dito, hindi ko pa to na-out sa market. Ito yung mga fry ng ating silver koi guppy. Meron na tayo mga fry mga pre. At meron na mga juvie size dito sa ilalim nagtatago. At nakalagay na ako ng dalawang pair doon sa ating breeder na dinagdag natin sa ating mga breeders.
So ito, papalakihin muna natin at pararamihin. Dito naman ay yung male section ng ating EBM. So konti na lang ito mga pre dahil nakapag-ship tayo going to Capiz and going to Iloilo. Ayan. So di ko alam kung siguro nasa 20 pieces na lang yung natira. So dito, female ng ating Dumbo Ear Mosaic na hinahabol ko para makapag-market tayo ulit kasi marami pa tayong mga male na ready to out. So dito, female pa rin. So puro to female mga pre. Yung dalawang ref tab na to ay puro female ng ating Dumbo Ear Mosaic. So tingnan nyo. Ayan, sa konti na lang, siguro mga 1 month na lang, pwede na tong i-out sa market. So dito, mga female din. So comment down below lang mga pre kung tama yung napansin ko sa mga delta tail na guppy. So mabagal lumaki yung mga female. Di ko alam kung totoo yon. Pero based on my experience, talagang mabagal talaga lumaki. So isa pa sa nakikita ko, siguro medyo crowded sila. Kulang tayo sa mga ref tubs natin mga pre. Ang dami. So tingnan nyo naman yung stock ng fry ng Dumbo Ear Mosaic natin. Grabe. So crowded na sila mga pre. So kailangan nating magkaling. So yung problema, kapag nagkaling tayo, wala tayong mapaglagyan. So kailangan talaga natin ng extra at least 2 tubs pa. So siguro pag nagka-time yung mga ref tub na spare ko, ay hahanapan ko ng paglalagyan. So dito yung fry section ng ating EBM. So marami-rami na rin yung mga naipon nating mga fry ng EBM mga pre. At syempre medyo lumaki na yung iba, tingnan nyo. Medyo malaki na yung iba, so kailangan na tong ikaling. Yung problema ang oras. So busy tayo. So dito yung mga female ng ating EBM. So halos naubos na rin yung mga marketable size. Tsaka ito, mga semi-juvie pa lang. So siguro mga 1 month pa. Kailangan nating habulin at enhance yung kanilang katawan. So para makahabol sa mga male natin. At dito naman mga pre, ito yung breeder tub ng ating silver koi guppy. So ayan, kung nakikita nyo yung may maliliit na silver koi guppy. So anak na nila yan mga pre. So wala akong mapagkunan ng idadagdag ko sa mga breeder, kaya binalik ko na lang yung mga female sa kanilang amahan. So tingnan natin yung resulta kung okay. So pag okay, so titingnan natin yung mga anak nila at magse-select tayo ng new breeders. So dito, ito na lang yung natira na Dumbo Ear Mosaic male natin. Ayan. So grabe yung demand ng Dumbo Ear natin. So ngayong buwan ay nakapag-out tayo ng 267 by the record. So 267 pieces na male Dumbo Ear Mosaic. So dito meron din. So hindi pa yung kasama mga pre yung naibenta ko doon sa ating fish store. So siguro nasa 300 plus yung na-out natin ngayong buwan. Pero unstoppable yan mga pre. Maraming sumusunod na Dumbo Ear Mosaic. So ayun mga pre, maraming nagtatanong kung ano ba yung mas effective, yung BBS o yung decapsulated shrimp egg. So para sa akin mga pre, opinion ko lang to based on my experience. Halos wala namang pinagkaiba talaga, sa totoo lang, yung BBS natin at ito, yung decapsulated shrimp egg. So sa mga naghahanap pala ng decapsulated, so available na po yan sa Rian Aquatics and Accessory. So doon po sa Purok 1, Barangay Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. So ito po ang decapsulated shrimp egg natin ay 10 grams yung available sa atin. So PM nyo lang ako, message nyo ako sa aking account, Ken Laurencio. Hindi kaya mag-message kayo sa ating Facebook page, Ako Si Kentoy Vlog. So yung mga pre, isa sa mga alternative pa na pakain ko. So alam niyo naman sa mga previous vlog natin, ito, yung dalawang mahiwagang drum natin. Ito yung dito tayo nagko-cultured ng mosquito larvae. So dahil sunod-sunod yung ulan at sunod-sunod na rin yung water change natin, so medyo naubos. Ayan. Nakapagkuha na ako dito ng maraming larvae ng mosquito. Kaya halos naubos na yung supply natin. So kailangan natin gumawa ng alternative food para sa ating mga pagkain, sa ating mga alaga. At yun mga pre, abangan nyo yung paggawa natin ng steam egg para sa ating mga mollies at guppies. So abangan nyo mga pre. So ayun mga pre, sa mga bago pa lang kakasubscribe sa ating channel o napadpad dito sa aking channel, so huwag pong kalimutan i-click yung subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videong ginagawa ko. So mga pre, huwag niyong kalimutan mag-iwan ng comment kung taga saan kayo para alam ko kung hanggang saan yung naabot ng video natin. So maraming salamat mga pre. Hanggang sa sunod na video. God bless us all and bye-bye!
Sorry ass DJ.